99, isn't it?
Happy yan? Airbed lang ah. Tara na.
Let's go.
Sabi mo airbed lang. Bakit naging airbeds na at many more?
Fix.
Happy yan?
Ito lang talaga sadya ko dyan eh.
So yan ang sadya mo. Pinasakay mo pa ako na sofa bed ang gusto mo.
Siyempre kasama yan.
Yung pala, tackle box lang ang gusto mo. Anong nangyari na?
Tala!